Magandang araw sa inyo mga idol, sa ating minamahal na supporters at mga solid subscribers. Salamat mga idol sa pagsuporta sa ating channel. Sa araw na ito mga idol, isi-share ko sa inyo mga idol kung paano ka magpapaligo ng aking mga sisiw. Sa pagpapaligo ng aking mga sisiw mga idol, gumagamit ako ng Zeromite mga idol. Napaka-importante ang pagpapaligo ng ating mga sisiw mga idol upang mawawala ang kanilang mga kuto sa kanilang mga balahibo. Isang benepisyo sa pagpapaligo ng ating mga sisiw mga idol ay ang magandang pagtubo ng kanilang mga balahibo mga idol. Di talaga maiwasan mga idol na magkaroon ng kuto ang ating mga sisiw. Dapat regular tayong nagpapaligo sa ating mga sisiw mga idol dahil isa ang kuto sa dahilan mga idol kung bakit mabagal ang paglaki ng ating mga sisiw mga idol. So ito na mga idol, samahan niyo ako sa pagpapaligo ng aking mga sisiw mga idol.